Tuy sasapit ang Kapaskuhan, Christmas bonus ang ating kailangan. Kaya't ibigay mo na ang aming Christmas bonus upang maging maligaya tayong lahat sa araw ng Pasko. Dati, hula no?
Parang gano'n na din na ano, pag nung una kasi dito pagka yung pamilya ng may-ari nito
Oh. Oh. Yan ang ganda ng kanilang mga drawing o mga painting oh.
nagpipiknik
Happy talaga oh.
dito
Ayan. Kay sakit na sinapit mo, iniibig ko'y nakatali na. <laughs> Sabi ay pare, para ako ata niloloko mo ay. Iniibig mo yung nakatali na, ay pala naman kalabaw. <laughs> Bale po, kumusta na po kayo lahat? Ayan, bale sa episode na ito, ano po, kami po yung nahakot uli dito. Ayan. Igagala ko po kayo sa ano, sa isang pasyalan po din sa Lukban, Quezon. Ari po ay farm. Ayun, ang makakasama po natin ay si Obet. Otoy, kaway. Yan, bali ayon po sa mga nakapunta na dito, yung pupunta pa lang, bukas na po ito. Oh. Villa Elma. Yan. Pwede Otoy palang pasukin na oh. Ayun, tara po, sama-sama po tayo. Villa Elma. Ang nakakasakop po nito ay barangay ano? Barangay Palola po. Lukban, Quezon. Ayun, tara po. Sama-sama po tayo. Yan, ito po ang labas. Yan na po, oh. Villa Elma. Paano nga po ba mag-travel dito? Ito po ay ano, bali, pag po kayo nasa simbahan ng Lukban, Quezon, bayan, ano po, bayan. Bali mga 1.5 kilometer o 2 kilometer po. Yan po ay paahon dito sa bundok. Yan, Villa Elma po. Tara. Pasukan po natin ang loob ng Villa Elma. Bali, ari po yung mismong ano nila, yung front. Dini po tayo sa kabilang gate. Ayun. Ano nga kaloob niyan? Nakapasok ko na ba dyan, Ubit? Yun, tatanong po natin, no. Welcome po, oh. Welcome. Ba, hindi gaano kita. Yan po yung welcome. Villa Elma. Puok Pahiyas para sa Panginoon. Ayun, tara po. Bali nung hindi pa po ito nagpa-pandemic, bali napakarami po ng ano dito. Nang nagpupunta po diyan. Nasaan kaya ang tao dito? Yan, ari po ang mga loob pala na rin agad. Oh. Oh, ay talagang mga magagarang pananim. Tao po.
Tatay Park, Elsa Auditorium, Justice Elma Bush. Yan, ari po pala yung mga ano, Virgin Mary, Jurassic Park, Cristo Rey, saan ka tayo? Okay, bahala na po kung saan. Bali dito po, alam ko ay may entrance. Hanapin lang po natin yung mismong ano, ang dami pa utoy oh. Gala po tayo dyan mamaya. Mas maganda po ay tayo magpabala muna din eh. Tao po. Yun pala. Yun, makakapasok na tayo din eh. Oh. Welcome. Naay po ating aanuhin na rin. Papasukin ang loob ng Villa Elma. Ari po ang makikita ninyo din eh. Oh. Ayan, oh, lapu-lapu. Kuya, magkano ang per head?
100 po.
100. Meron ka pwede makasama pag ano?
Meron po.
Sige, paano na lang. Pag po ba pupunta dito, ibig sabihin ay pwede bang mga bata, ano bang bawal? Wala naman. Kumbaga, ari nasa vlog kuya ha. Okay lang ba sa, ano?
Opo, opo.
Sige.
Pagka mga bata kasi sir is 7 below, free po yun. 8 to 12, 50 pesos.
Tapos, ang,
Ang bata po, 8 to 12, 50 pesos.
ay yung mas matanda.
100 na.
Sige.
Sir, pasulat na lang ang pangalan.
Pangalan. Obet. Pwede na ano, alias Burgos.
Tapos may po isang contact number niyo, sir.
Bala yan po, tayo po yung gagala na po din sa baba. Ari po, magiging ating ano. <laughs> Utoy, lagi nakakita din sa vlog na rin. Magiging tour guide ano to. Ano po ito yung pangalan mo?
Giancarlo.
Si John Carlo Taobit. Bakbakay, una, mauna ito, mauna. Ay, siya ka. Ayan, ano po makikita natin din sa loob? Bahala na, no, magugulat po tayo din eh. Anong aring partner eh, anong pangalan? Tika, pwede ba ring overlooking na rin? Yan, ari po pala agad ang ating mabubungadan din eh. Overlooking muna, mapapawaw ka po din eh pala, oh. Aba, ay sus marisip po. Aba, pagkakatayo pala na rin. Aba, ay nadadaanan pa ba utoy aring hanging bridge na rin?
Sarado po ah.
Aba, pagkakatayog pala naman na rin.
Delikado pa po.
Delikado pa, ano. Ay, ari, pwedeng pasukin din na rin. Ayan, ari po, din po muna tayo. Anong aring part na rin, anong tawag dito? Anong pangalan? Hanging bridge, dito lang tayo sa bungad. Yun. Diwata. Yan, ari po pala ang ating makikita din eh. Yan,
Yan po si Diwata.
si Diwata. Nakapunta na dito yung aking mga anak, nag-ano, nung dati pa.
Aari pala yung pagkakatayog. Para nakakapangilabot ay oh. Ari po nung dati ay nadadaanan ay ngayon po naman ay kumbaga isinarado pa po nila oh. Inaayos uli. Aba, pagkakataas pala ng overlooking na rin oh. Taas ano. Kuya, kasama ninyo yung kabila ngayon.
Opo, sir.
Kasama po.
Kasama po yun.
Ayan.
Mapasyalan niyo din po yun, sir.
Oh, anong masasabi mo naman sa mga pupunta dito kaya? <laughs> Basta dito na lang ano.
Yes.
Ayan, bali ang ating pong paligid ay puro forest po. Yan oh. Gagalain po natin yan lahat. O tara. Kuya, ano pa bang may pwede pa ba din ano din eh?
Pwede dito.
Ano bang niluloob din eh?
Ayan po, sir, yung mga rooms namin. Kaso hindi pa po namin pinapa-arkilahan.
Oo. Ibig sabihin, ano bang pwedeng ano dito? Pasyalan laang.
Pasyalan po.
Tapos ay may pwede bang mga event? Ganun ba? Oo.
Sa ngayon ay i-ano ko pa po sa boss namin. Pero pwede po ditong, halimbawa, ipapasok po kayo kasi wala pa po kaming kainan. Pwede po kayo magdala ng mga foods. Free po yung mga table po dito, sir.
Ayun, ang gusto nating malaman.
Wala naman pong charge yung mga table dyan.
Ay,
Pwedeng gamitin po lahat yan.
ayun, free pa po. Ibig sabihin po ay for ano pa po ay kasi yung nag-pandemic ngayon, natagal lang nagsarado.
Yes.
Kumbaga ngayon ay piniprepare pa lang po uli nila ng ayos ano. Tama ba kuya?
Opo, sir. Opo.
Ayun, ta. Kami din po muna. Saka na lang uli kami babalik pagka ano, nasa na si Kuya Giancarlo.
Kaya mas maganda po ay magdala po ng mga food.
Anong araw ang sarado at bukas ninyo dito?
Sir, araw-araw po. Open.
Araw-araw, bukas. Oras?
8 to 5.
8 to 5.
Yes, sir.
Sige, thank you ha. Salamat sa lahat ng impormasyon.
Pwede na po mag-start dyan, sir. Tapos may sasalubong po sa inyo.
Saan? Dini kami.
Opo, sir.
Tara Otoy, dini tayo. Yung salamat po naman din sa kay Kuya, ano pong pangalan ninyo?
Kay Joel. Alan po.
Kay Kuya Alan at talagang tayo welcome na welcome. Bali lang step po aring ano nga rin?
Bababa na sila, sir, dyan. Bali na sa 200 step yun, sir.
200 step.
Yes, sir.
Ta Kuya Giancarlo. Yan, ari po ang ating matutunghayan din eh. Aba, ito pala ay talaga hong nakakamangha oh. Yan, ang gaganda po nung bali ang pupunta po din eh. Bawal po aring pitas-pitasin at yan po ay talagang kagalang-galang po ay. Ayan, ari po, bababa po tayo din eh. Pababa ng pababa.
Dito na po, sir, sa ano,
Ayun. Ay, ari pala ay. Bangin na no. Yan, tayo po ay ano, mawawala po ang ating problema din eh pag tayo din napasuot. Oh. Yung po may mga problema ay ating pag-iiwanan po muna. Oh. Yan. Ari utoy dati sinasampahan na no. Pagkakatayog na rin hanging bridge na rin. Saan ba tayo? Ang pagbababa natin din eh. Diretso din ang pagtaas. Mamaya ang pagtaas, doon na sa kabila.
Yes, sir.
Agi, kukuhaan muna natin ng ari. Ari ho lahat ng aking pupuntahan po natin ay ibabahagi ko po sa inyo yan. Oh. Lalaking bato oh. Yan, God oh. Bali ito po pala oh. Ah, pabalik.
Yan, ito po. Ito po ang matutunghayan ninyo sa Villa Elma. Ayan, ari po ang atraksyon na ano, yung dati na napakagandang ano. Oh. Kumbaga ngayon daw po ay for maintenance pa po. Oho. Hindi po nila papagamit ng hindi safety. Kumbaga dati po lahat po yun inagana. Yun, oh. Oh, tara utoy. Lakad. Kaya kaya utoy ng kalahating oras.
Kaya po.
Kaya. Oh, tara. Aba. Pagkakatayog pala na rin. Pag po medyo may rayuma din ay parang medyo alalilaan po. Oh, yan. Aba. Ito pala pagkakataas. Hagdan po ang ating pinanggalingan yun si Kuya sa ibabaw. Aba. Ari po ang ating makikita, oh. Yan, lagi po tayong hiling sa ano. Hingi tayo ng tawad. Yan, ito po ang mga malalaking ano. Taas ano, pababa ng pababa. Yan, atin po lahat papasukin iyan. Oh, tara utoy, baba. Saan bang ikaw mauna?
Isa rin naman po tatagos mo.
Ah, isa lang ang babaan. Hanggang din eh. Oh, tara ubit. Aba, yung may nag, oh, ano ba doon kalabaw, ah, oh. Sino kaya yun, ubit? Kapatid ata. Teka, para si Utol ata yun. Ano bang mayroon ka din eh? Yung bali, hindi ko rin po alam kung anong meron din sa loob. Ay di, kaya nga po ating pupuntahan. Ano po? Yun lang po ang maibahagi ko po. Yan, oh. God. Tara. Pagkadaan pa lang to. Ang ganda niya, oh. Bakal, ano. Ang tara, ubit. Sama-sama po tayo din eh, oh. Talaga pong hindi tayo makaimik sa ganda ay ng lugar. Oh. Naay pala si Utol yun, oh. Nag-aarado doon sa baba. Baka tatanim na bukas, ano, ubit? Ubit. <laughs> Natawa. Abay, oh, may kabayo pa, oh. Pwede ko kayong pasukin na rin, kuya. Ayun. Ay, nakasara. Nakasarado, oh. May kalabaw pa. Ay, nakasarado pa. Wag na muna, oh. Saka na po natin lalapitan iyan, oh. Basta yan ay, oh. Mga statue, oh. Yan pala si kuya. Kuya, kumusta po? <laughs> Pangalan, kuya?
Joel.
Si Kuya Joel. Ayan. Kuya, saan pa tayo pwedeng gumala pa din eh?
Yan, dito sa
Bilas. Ingat lang po. Ari po ba hul? Dati. Hul ano?
Parang gano'n na din na ano, pag nung una kasi dito pagka yung pamilya ng may-ari nito
Oh. Yan ang ganda ng kanilang mga drawing o mga painting, oh.
nagpipiknik.
Happy talaga, oh.
Dito nag-table sila.
Ayan. Oh, ta kuya, aring mga pulse bang ari pa pulse. Saan na po ba tayo lalabas? Doon sa kabila.
Oo.
Aba.
Si Kuya Joel.
Babay-bayin lang itong pinakadaan kasi.
Oh, dati po ay, bali dito dati ay mga nag-ano po ang bata, ano? Anong tawag dun? Yung mga estudyante?
Ay, pagka bakasyon ng una, bago mag-pandemic, meron silang ginagawang parang school baga,
Oo nga po. Hindi, ano nga bang tawag doon? Oh, yung sa school-school ano po.
Oo.
Ayan, bali ito po nung hindi pa po pandemic, napakadami pong pumupunta dito. Ay, aring tubig po nga rin siya nanggaling.
Sa Bukal, yung tinatawag na Barakan Spring.
Ah, meron po ba dito nun?
Yun yung pinanggagalingan tubig galing sa, papuntang ano.
Ay, ito po naiinuman din.
Ay, medyo ako hindi nagre-recommend ang inumin.
Ayun, hindi. Kumbaga sa pagligo naman, pwede. Dati po ito nililiguan talaga.
Pwede naman. Liguan talaga yan.
Oo. Inaayos pa lang po, ano, for maintenance.
Parang, siyempre, nag-pandemic, madaming na hindi na, ano nung nakaraan.
Oo. Inaasikaso pa po, ano. Ay, ano po ba yung tubig inumin?
Oo. Yun yung tubong yan, malaki, papunta yan sa kamay ni Jesus. Saka yung mga, yan yung kung tawagan ng munisipyo ay tinatamasa.
Oo. Oo.
Na, yung termino, parang tawag nila doon sa ano, project nila na tinatamasa.
Tinatamasa. Ayan po pala yung papunta daw sa kamay ni Jesus.
Ibig sabihin na yun ay barangay, yung mga barangay na ano, Tinamnan, Pag-asa, Nagsinamo, May,
Yun, okay. Pinagsama-sama po. May mga isda, ano. Oh. Ayan, ang linis po. Durong lamig po pati. O, tara kuya. Lagra tayo dun sa pataas. Are po, ang maibahagi ko lang po sa inyo. Ay, kayo po ba dito na natulog?
hindi, sa bayan.
Nauwi pa po.
Oo.
Ayan, are po, ang maaanuhan pa po natin. Masasaksiyan din eh, oh. Yan, ang gara, anong ubit. Villa Elma. Are po ay nasa Facebook ito, ano po? Yan, bisitahin nyo na lang po sa Facebook. Villa Elma. Yan, are po. Yan, ang gagara nga naman. Are pala ang loob, oh. Ba, ang galing nyo mag-ukit, oh. Are pong pulos na, are pwedeng babaan.
Pwede naman, eh, kaso hindi nga namin hindi pa nga naayos.
Ay, ayos lang po. For maintenance po naman na. Ang lamig, ano. Sariling ano po pala, are. Ay, ayos ah, oh. Ah, pagkakalinaw ng ilalim, ano po. Ito, pagkakataas naman pala. Are po, nasa loob, yan po yung natural spring. Napakayaman po ng ano, ng Lukban, yan, oh. Sa natural spring po. Klase may umang nga, ano. <laughs> Ay, ayos yan. Ta, kuya, tayo gagala pa dyan. Saan pa po? Naambong pa ata.
Kuya Joel.
Yes.
Bala yun po. Ari pa po ang ating matutunghayan din eh. Ang lalaki pala naman na rin. Malaparaiso po ang ating naaano ngayon din eh. Oh. Tulay na bakal. Yan. Ano nga bang tawag dun pag yung nag-aano yung mga bata? Lakbay aral po pala. Yan, ito po eh.
Hindi yung ano, yung
Lakbay aral ano? Dito po ano? Ano nga bang tawag sa ganun? Lakbay aral nga po.
balabalay na balabay na sa school, yung pinaka-tema, parang programa ng munisipyo na nagaan sila ng mga bata.
Oh, ari po oh.
Dito nila ginagawa yung session na nagdo-drawing sila.
Puro nature. Oh. Pwede. Ang galing oh. Saan na po tayo lalabas nito?
Doon pa tayo.
Oh. Ari pa po. Yan. Ari lang po may ibahagi ko po sa inyo. Hindi ho tayo gaano makaimik at gawa ng sobrang gaganda ng ating napasukan po ay. Oh, tara. Lakad lang po. Yan oh. Nag-aano sila nung anong lugar, ano pong pangalan na itong lugar na ito? Anong pangalan to?
Aling, itong bahaging ito, kung tawagin namin Mama Mary dahil ito yung Mama Mary.
Itong part na ito po. Ah, Mama Mary po. Aring part na daw po ay yung Mama Mary. Ang dami pala dito ng mga statue po. Yan oh. Yan oh. Parang procession po yung pinaka-drawing nila oh. Ang ganda po oh. Ang galing nung nag-drawing ano po. Yun, tara kuya, saan pa po? Pababa na po tayo. Teka, tayo din eh oh.
Babalik na lang tayo dito.
Oh, yan, medyo ingat lang po tayo din at medyo ika nga madulas. Ah, meron pang jabo oh. Isa. Isang kabuo oh. Panggata. Maigi rin ho are ah. Yun, si kuya oh, pagkakatayog na po natin. Oh, yeah. Yan. Ari po ano may pwedeng pasyalan po. Kumbaga, inaayos pa nga po. Ayan. At ito po naman ganito, kumbaga, kung mapapansin niyo po ay inaayos pala ang hindi po naman kumbaga gusto nating ipaayos, aayusin agad kasi yung napakalaking halaga po ng pagpapaayos nito. Kaya ho kumbaga inuutay-utay, binubuhay po uli hanggang sa makabangon ng ayos. Ano, di ba Kuya John Carl? <laughs> Yes, si Kuya o tara. Kailangan pala dito yung marami maintenance. Oo. Yan, lakas pala ng tubig niyan ay. Oo. Wala pa po. Pagkalinaw po pati ng tubig. Oo, ayan.
Villa Elma. Ito po kayo nabuo ay anong taon? Ayon po sa iyong pagkakaano dito.
Bale, natapos siyang gawin ito ay 2015.
Oh.
Bali 20, sabi nga ng may-ari si Justice Magdangal Elma, 25 Justice Magdangal Elma.
Sino po may-ari nito? Sino may-ari? Justice Magdangal Elma.
Oh.
Ayun po pala may-ari. Isang kilala at sikat. Yan po ang pulso. Ah, ayan. Ang dami oh. Ubait, yung kapatid mo. <laughs> Si Utol. Ha? Abay Utol, nag-aaral pa diyan. Abay sabi ko huwag kang uling-uli ah. Aba, ay pambihira na si Utol. Oh. Eh, teka lang po. Abay, Utol. Ay, talagang, oh. Yan, oh. Pagkadami po, oh. Kuya, pwede ba din na dumiretso? Aho, yan, oh. Ari po ang inyong matutunghayan din, eh, oh. Na napakalinis ng tubig at saka yung kanilang mga, ang ganda po, oh. Talaga hong pagka pumunta po kayo din, eh. Nature na nature ang inyong mapupuntahan po. Oh, yan. Dami, oh, kalabaw. Ayan pa, oh. Lion. Yan, mga bata, oh. Hipo. Puputamos, ay hindi. Ano to? Hindi ko kilala, oh. Usa. Ari po pala ang hippopotamus, oh. Yan. Si Lulong, andito na rin, oh. Ay talagang laki. Oh. Jurassic Park. Ano na, bale ano mong lugar na ka ito? Ari po pala yung sinasabi nila doon nakalagay na ano. Jurassic Park, yan, oh. Naka-close pa po. Yan po pala nakalagay, oh. This place is under maintenance. Please do not enter. Kumbaga ginagawa pa nga po. Siguro babalikan natin ito pagka raan ng ilang ano uli. Pagka natapos na po nila yung kanilang ano. Pag may maintenance po. Yan. Ano na po itong area ito, Kuya Joel?
Ito yung salakot namin tinatawag.
Ha?
Salakot namin ano.
Ah, ari pong hall na rin.
Oo.
Salukot Hall. Yun. Parang ganun po ba?
Dahil oo, parang ganun.
Oo.
Salakot Cottage.
Salukot Cottage. Kasi ho, yan ho ay in-structure ay sa kurteng Salukot. Alam niyo po ba yung Salukot? Yung ginagamit pag naulan at mainit dyan, oh. Ari po, meron silang mga palamisa din eh. Yan. Oo. Ito po yung Salukot. May chandelier. Ayun, tayo po ay medyo dalian na rin ng kauntian. Kuya, ano rin papasukan natin din eh? Ano na po ba rin? Huh.
Bakit na tayo sa Cristo Rey?
Labas na po ba tayo na rin? Labas na. Ha?
Akit pa tayo.
Malayo pa.
Malapit na tayo sa pataas, palabas.
Oh.
Kumbaga, Nasa ikatlong parte na.
Ah, pakilang parte pala po ari.
Kumbaga nasa malapit na tayo ikatlong parte na kumbaga.
Oh, ari po ba eucalyptus kung ako hindi nagkakamali?
Ayan yung mga tataas niyan. Parang bayabas ang katawan.
May, oh, may mga puno na eucalyptus. Ayun. Huh, ay kaya naman din ano. Mahapo-hapo din na po. Kaya naman din baybayin. Oh.
Lalo dalian kang naglakad talaga.
<laughs> Lagi pong dalian. Ayan, gusto ko po sana ay maghapon ng pala din dapat magbablog.
Oh.
Kami po ay napadaan lang ay.
Mga maglalaan ka ng mga pinaka ano, 4 o 3 oras.
Oo, para magala lahat na po. Bayamot, babalikan po naman namin na rin.
Hindi ka pagod, na-enjoy mo.
Relax.
Oh.
Siya nga. Salamat kuya sa advice. Kailangan pala din po ay advice ko lang po sa pupunta din ay magdadala po ng 1 litrong tubig. Oh. Nang para po naman may dagdag energy tayo, no? Wait. Sana po tayo din eh.
Yan, akyat na diyan.
Sa tuktok.
Papunta na tayo doon sa
Ay, tayo pala tuktok na naman. Yun, tayo po'y aakyat ulit din eh. Puro hagdan na po. Nakaka-enjoy po naman ang loob nila. Oh. Talagang sulit-sulit ang kanyang 100 pesos din eh. Oh. Hingal tayo eh, no? Bali, ito po ay ilang kilometers po ka mula simbahan ng Lukban Bayan?
Pamula simbahan.
Oh, may dalawa.
Higit, mga kulang na 3.
Kulang-kulang tatlo daw po.
Yun, isa tansya ko lang.
Oh, for estimated, wala pong eksaktong sukat. <laughs> Katanapang ahon na ba? Ari pa po. Bali kung ang pagbabasihan po naman natin ng sukat ay grotto ng Lukban. Baka po ito ay mga 5 kilometers, 6. Yan, ganyan po kalayo.
Oh, mga ganun nga.
Tapos po kung gusto nyo pong marating, pwede po kayo magtanong sa mga ngalngal tayo. Tricycle driver po. Oo. Ano ba? Kaya? Ay, pataas ay pataas naman pala, paganda paganda. Talaga ubit. Labas ang hingal mo ay ano. Tanaw po palang bayan na ano.
Mm.
SLSU yun no. Kamay ni Jesus nasa kabilang side po.
Hindi, nasa ganitong gawin.
Oo, oh, hindi lang ako gaano pansin.
Ano po pangalan na rin taas na rin?
Ito na yung Holy Trinity.
Holy Trinity.
Ah.
Ayun. Whew, ay talaga po. Sulit na sulit ang inyong pagpunta din eh. Yan, o bundok. Nature na nature. May kamamba pa si kuya, masarap pa rin sa hipon. Oh.
Hinahayaan namin ito.
Oh.
Kailangan eh.
Ay siya nga po. Malayo-layo rin na rin ba? Yan, andito na po tayo sa Holy Trinity. Hindi na po natin pinutol-putol ang vlog. Para po diretsuhan na tayo. Whew.
Yan.
Malaman siya naman pala din eh.
Bahagi ng...
Talaga ho magpapahinga ka din eh. Relax na relax. Talaga pong iingatan lang natin ating mga bata. Oho. Kuya, aray biyaya ha. May pa kami nindal oh.
Aba! <laughs>
Siya nga oh, tatanggapin mo wala. Si kuya pa ating binigyan ng tumbas pang ano.
Thank you.
At talaga naman tayo sulit na iginala. Pwede po bang umakyat sa taas na rin?
Pwede dyan sa ano, pero hindi pwede doon sa mismong babaw.
Tore.
Oh.
Oh, ang ganda ng kanilang pagkaka sculpture nga ba ang tawag dito? Ukit po ba oh? Huh.
Hindi, yan yung mga kahoy ng Madre Cacao.
Ay, matigas po ano.
Kakawate.
Antik ano po?
Ang mother code na yan.
Kakawate. Napakaganda ng ano nila oh. Siling. Yan tayo po ipapanhik ng kauntian. At mas lalo po natin tutunghayan. Ay pataas, ay pataas, ay pagara, ay pagara. Oo. Ubait, kaway otoy. Yan po si Ubait. Yan, bali hanggang dito na lang po yung ating ano, <clears throat> mga antik. Cristo Rey Villa Elma.